At sa tingin ko, at sa tingin din ng ating nakararaming mga kababayan, ay ito ay ginagawa lang nga daw smoke screen. Okay? Smoke screen, yung parang paglilihis ng istorya, paglilihis ng mga issue dahil alam naman natin na nawala na yung popularity ni Bongbong Marcos Jr. Dito sa kung titingnan natin itong resulta ng eleksyon.
Itong ano, itong sa Comelec, <laughs> puro kayo palpak dyan. Ito sa cabinet, <laughs> pareha sila eh. May pautot to si Marcos, no? Sana totoo to kasi baka mamaya laban bawi eh. 'Di ba? Pinagre-resign, yung pala eh lalagay naman sa ibang posisyon, 'di ba? Drama lang. Marcos, gusto namin ng totoo. Hindi namin gusto ng mga pautot mo. So kung may kidrama, at pati itong mga secretary, kung magre-resign kayo, hindi po kayo artista. Huwag na kayong magdrama-drama. Resign kung resign. Alisin nyo na yung drama-drama dyan. Itong naman si Bongbong, eh huwag ka nang baka mamaya aalis sila dyan, tapos ipupwesto mo naman yung asawa, yung anak, yung kamag-anak. Iniloloko nyo lang yung taong bayan eh. Dahil actually, ang sigaw ng taong bayan, ikaw dapat ang nagre-resign, Marcos.
Nako.
No? Pero eh, medyo kabaligtaran, pinag-resign mo yung mga secretaries mo. Pero okay na rin yan kasi talagang, alam mo, siguro mabibilang ko sa daliri o sa isang kamay yung mga maayos mong secretaries. Karamihan dyan, kinakain ng ano, taong itim. Eh, itong mga secretaries mo na talaga namang palpak na ewan ko kung bulong ng demonyo yung inaabot ng mga iba dyan, no? Buti nagsi-resign yung iba at may kahihiyan. Hindi sila, kasi may isa dyan, kapit ko eh. Kaliwat kanan na nga yung bolilyaso sa pagiging sekretary niya. Eh, kapit ko. Alam nyo naman yung sino yung kapit ko. Dati pa, pati yung anak niya may nagka-problema na. Ayaw pa umalis eh.
Nako.
O, di ba? Buti ngayon na pag ano, sana wag mo namang, wag mong palitan. Kasi dito kami babantayan namin yung pagpaparesign mo sa tao mo kasi kung yan ay ginagawa nyo lang drama at hindi ito talaga para sa ikabubuti ng bansang Pilipinas. Tapos ano, para pa-effect nyo lang kasi nakita nyo na pabagsak na kayo, wag ganon. Kasi niloloko nyo yung taong bayan eh. Eh, babantayan namin yan araw at gabi. You know? Lalabas yan sa social media kung ginagawa nyo lang pa-effect yan. Sabi nga nitong si, ano to, si Paek-ek. No? Ano pa?
Si Paekek, si Honeylet.
Oo, si Ma'am Honeylet. Baka paek-ek nyo rin yan kasi kayo mga Marcos, eh, mahilig kayo sa mga Paekek. But i-discuss natin yan maya-maya lang, mga partners, no? So, iyan muna sa ngayon, partner MJ.
Ay ako, dugtungan ko na lang din yung sinasabi mo, partner, ano? Kung may final destination, ito, final resignation, okay? The Bloodbath Edition, okay? <laughs> Hindi kaya ito, yung mga takot sa bloodbath ni VP Sara Duterte, siyempre, eh, tanggapin mo na to, ha, Mr. President, ayokong madamay dyan. Oo, galit na galit na si VP Sara Duterte. Saka ito, dito, sa impeachment kay VP Sara Duterte, maraming madudurog dito. Maraming madudurog dito dahil unang-una, alam naman nila na wala talagang kasalanan si VP Sara Duterte. Now, doon sa mga nagbabalak na sumali dito sa impeachment, eh, mag-isip-isip kayo. Mag-isip-isip kayo. Nagkakaroon na ng final resignation ngayon, bloodbath edition. So baka pupwede, eh, mag-resign na lang kayo kung wala kayong gagawing matino sa inyong katungkulan, ano? So, ang gusto kong huwag maalis dito, partner, kung sino, si Attorney Larry Gadon tsaka si Auntie Claire. Sana wag siyang alisin, tanggalin.
Kakaiba yun, ano?
Oo. Sana wag siyang tanggalin ni Pangulong Bongbong Marcos para araw-araw meron tayong pinagtatawanan. Oo. Kasi nakakatawa naman talaga silang dalawa eh. No, kung ano-ano pinagsasabi na medyo malayo sa katotohanan, no? And at sa tingin ko, at sa tingin din ng ating nakararaming mga kababayan, ay ito ay ginagawa lang nga daw smoke screen. Okay? Smoke screen, yung parang paglilihis ng istorya, paglilihis ng mga issue dahil alam naman natin na nawala na yung popularity ni Bongbong Marcos Jr. Dito sa kung titingnan natin itong resulta ng eleksyon na talaga namang kung hindi pa nga ito pinakialaman siguro, wala makakapasok dyan. Kung hindi nagkaroon ng irregularidad, talagang lulubog lahat itong kanyang mga kandidato dyan sa alyansa. Kaya ngayon, itong mga nakikita natin mga rekorida, ito yung mga nakikita natin na mga galawan sa politika, ay nakikita natin ito sa pamamagitan ng yan, na political motivated, political move para sa 2028 election. Ito na yon. Oh, kasi yung ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos na bait-baitan ngayon, na wala na mapapaniwala niyan. Kasi unang-una, kung talagang ikaw ay gusto mo or desidido ka talaga or tao sa puso mo na makipagbati sa mga Duterte, eh pinauwi mo na yung isang Duterte. Dahil isa yon sa pinakadahilan kung bakit talagang nagkaroon ng matinding hidwaan ng inyong pamilya, mga Duterte at mga Marcos. At maawa naman kayo. Oo, huwag nyo nang daanin sa courtesy resignation. Ikaw mismo <laughs> mag-resign ka na eh. Kasi 3 taon ka na eh. Oo. So, ibig sabihin, hindi ka marunong pumili ng tao na ilalagay mo. Kaya sabi mo noong unang 100 days mo, maghahanap ka ng mga dekalibreng gabinete na makakatulong mo. Oo. Eh, nakakadalawang reshuffle na kayo, ha? Nakapangalawang reshuffle na ito, mga kapatid, diyan sa gabinete. So, ano pa ba aasahan natin dito? Meron pa ba? O talagang ito ay political survival na lang?